Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na po ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, PCG, patuloy na minomonitor ang monster ship ng China Coast Guard na nananatili pa rin malapit sa Zambales. Mga aktibidad ngayong bisperas ng Pista ng Santo Niño, isinagawa. Brigada News FM Manila, nagsagawa naman ng Fiesta Caravan sa Pista ng Tondo kasabay ng kapistahan ni Señor Santo Niño. Lakbayaw 2025, muling naging makulay at maingay. Pamahalaan, ginagawa ng paraan upang mapondohan ang mga proyektong tinapyasan ng budget ngayong taon. At pamilya ng pinaslang na dalaga sa Toledo City, nakatanggap ng suporta mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List.
DriveMax Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw na po ng Sabado, Enero 18, 2025. Kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, muling nagbitaw ng radio challenge ang Philippine Coast Guard sa monster ship ng China na pinakahuling na monitor malapit po dyan sa Zambales. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na minomonitor ng Philippine Coast Guard ang iligal na aktibidad ng Chinese Coast Guard Vessel 5901 o ang monster ship ng China malapit sa baybayin ng Zambales. Sa huling monitoring ng PCG, namataan ito 60 to 70 nautical miles mula sa teritoryo ng bansa. Muling nagbitaw ng radio challenge ang mga PCG personnel na sakay ng BRP Gabriela Silang na nagpapatrolya sa lugar. Ngunit sa kabila ng radio challenge ay illegal pa rin nanatili ang barko sa lugar.
China Coast Guard Vessel 5901. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Gabriela Silang, OPV 8301. You are advised that you are currently sailing inside the Philippines exclusive economic zone.
Una nang namataan ang monster ship malapit sa Capones Island sa Zambales at naglayag malapit sa Lubang Island sa Occidental Mindoro noong nakalipas na Lunes. Binigyang diin ng PCG na ang karapatan ng Pilipinas sa katubigan ay nakabatay sa Philippine Maritime Zones Act, UNCLOS at sa 2016 Arbitral Award. Nauna nang naghain ng panibagong diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs laban sa presensya ng monster ship sa ating exclusive economic zone. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, libo-libong deboto lumahok sa solemn foot procession ng Señor Santo Niño sa Cebu. Mula sa Brigada News FM Cebu, Brigada WENDILYN MANLANGIT-CARREON, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Libo-libong mga deboto ang lumahok sa solemn foot procession ng imahe ni Señor Santo Niño sa downtown at uptown area ng Cebu City sa bisperas ng Sinulog 2025. Nagsimula ang solemn procession bandang alauna ng hapon sa Basilica Minore del Santo Niño. Hindi alintana ng maraming mga deboto ng Señor Santo Niño ang init ng panahon habang isinasagawa ang prosesyon. Makikita rin ang ilang mga deboto na bitbit ang kani-kanilang imahe ng Santo Niño habang nakasunod sa karo ng patron. Kahit bumuhos ang napakaraming deboto, kontrolado naman ito ng mga otoridad kung saan daan-daang pulis at force auxiliaries kasama ang mga criminology students sa pagbantay sa procession route. Wala namang untoward incidents ang nangyari maliban na lang sa ilang mga deboto na nirespondihan ng mga medical teams matapos hinimatay, nahirapang huminga at dehydrated dahil sa tindi ng init ng araw kaninang hapon. Ang solemn foot procession ay tinapos naman sa isang novena mass sa Pilgrim Center sa loob mismo ng Basilica Minore del Santo Niño de Cebu. In the heart of changing lives, ito si Brigada WENDILYN MANLANGIT-CARREON ng 90.7 Brigada News FM Metro Cebu, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Bilang bisperas po ng kapistahan ng Santo Niño sa Tondo, Maynila ngayong araw, ang publiko aktibong dinaluhan at nilahukan po ang Lakbayaw. Iilan mayroon ding kanya-kanyang pasabog sa kanilang performance. Para sa kabuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ganyan kaingay, kakulay at kasaya na sinalubong ng mga deboto ng Santo Niño ang naturang santo matapos itong simulang iprosesyon sa paikot ng mga barangay ng Tondo, Maynila. Umabot naman din na mahigit 3 oras ang parada ng mga grupo kung saan iba't ibang kulay ng damit at pakulo ang ipinakita ng mga ito.
Ang lakbayaw is ginagawa tayo, yan ay kung tawagin lakbay sayaw. Yan, maraming mga participant, iba-ibang mga barangay, iba-ibang tribo na sumasali dyan. Napakasaya ang pista ng Tondo. Kaya ang dami dinarayo yan kahit anong ano, kahit naman saan dinadarayo ang Tondo para sa kaarawan ng pista ng Tondo Santo Niño.
Pero maliban nga sa pagdating ng mga deboto sa lugar, ay mayroon ding mga tindera ang piniling dumayo rito para maghanap buhay at kabilang narito si Tatay Noli na mula pa sa Calumpit, Bulacan.
Ano po yung pinapanalangin nyo? Pwede po sa business nyo or
Hindi, Sana makaubos ang paninda <laughs> para mabalik ang puhunan. Malaki din kasi ang puhunan.
Pero mga katulad na damit na itinitinda ni Tatay Noli ay hindi lang basta isinusuot sa mga santo dahil may iilan ding nanay ang pinili na pasuotin ang kanilang mga anak nito. Kabilang na nga rito ang mga magulang ni na Baby Lexi at Baby Haviana.
Reason behind that, bakit nakasuot po si baby?
Ano po kasi dati po yung Santo Niño namin. Ngayon po, diniling ko po siya. Tapos yun po, lagi na po namin siya iaano sa kay Niño. Santo Niño, maging healthy lang po yung anak ko at i-ano po kami, at i-bless po kami palagi ni Niño.
Samantala, patuloy namang pinaalalahanan ng otoridad ang publiko, lalo na nga sa piyesta bukas, na maging maingat at mapamanman sa mga taong nasa paligid nila upang maiwasan ang mga masasamang loob. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, namahagi ng saya at mga papremyo ang Brigada News FM Manila Team sa tulong ng One Tahanan Party List, DRIVEMAX, Power Cells at Yummy Vit sa lahat ng mga residenteng nakiisa sa Lakbayaw 2025, kung saan ilan lang sa mga natanggap ng mga ito ang iba't ibang produkto at merchandise ng brigada. Samantala, sinuwerte rin ang ilan na makatanggap ng groceries at pera. Kasunod nito, laking pasasalamat ng mga residente ng Tondo dahil sa mga tulong at regalo na kanilang natanggap.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang pamahalaan naman ginagawa na umano ng paraan upang mapondohan ang mga proyektong tinapyasan ng budget ngayong taon. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nagsabi na suboptimal ang ipinasang budget ngayong taon. Pero ginagawan anya ng paraan ng administrasyon na maibalik ang mga nawala sa original na budget request sa ilalim ng National Expenditure Program. Sa ambush interview sa Leyte, sinabi ng Pangulo na nireremedyohan nila na mapondohan ang mahahalagang proyekto at programa, partikular sa edukasyon at kalusugan.
The budget as was passed, you could describe it as suboptimal. But we are remedying that situation and we are returning the most, well, let me put it simply. Ang ginagawa natin ay yung mga masyadong nawala sa NEP, sa National Expenditure Program, Na hindi na nabigyan ng pondo ay hinahanapan namin ng mga savings para maibalik ang mga pondo yan, kagaya sa edukasyon, kagaya sa health, kagaya mga pabahay.
Sa Department of Education, mula sa mungkahing 748 billion sa NEP, 737 billion lang ang inaprobahan ng Kongreso. Nabawasan tuloy ang pondo para sa paglikha ng mga bagong posisyon sa school personnel, Basic Education Facilities Fund o BEF at DepEd Computerization Program o DCP. Ang DCP na dating may panukalang 12.37 billion ay nabigyan lamang ng 2.43 billion. Dahil dito, napilitan ang DepEd na kanselahin ang 4 billion sa mga proyektong may kaugnayan sa mga kagamitan tulad ng laptops, smart TV at satellite-based internet.
So this is what we are doing. So maybe as I said, the original budget can be described as suboptimal. We are working to make it optimal once again.
Una rito, pinulong ng Pangulo ang mga opisyal ng iba't ibang ahensya para sa budget review sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act. Kabilang sa mga proyektong nais ng Pangulo na maibalik ang budget ay para sa foreign assisted projects ng DPWH. Isinusulong rin ito na mapondohan ang BEF at DCP ng DepEd. Gayon din ang branding budget ng Department of Tourism na kukunin sa contingency fund ng Office of the President. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, viral ngayon sa social media ang kuha naman sa dashcam ng isang motorista kung saan kitang-kita ang pag-counterflow ng isang siklista sa NLEX. Ang siklista naman, namali lang daw ng daan. Yan ang report ni Brigada Jigo Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binabaybay ng sasakyang ito ang kahabaan ng northbound lane ng North Luzon Expressway o NLEX pasado alas 2 ng tanghali noong Lunes. Nang biglang sumulpot ang lalaking nakadilaw na sakay ng isang bisikleta at naka-counterflow ito sa gilid ng Center Island. Makikita rin sa kuha ng dashcam na hinahabol siya ng isang NLEX patrol officer. Hindi naman nakuha na ang pagtigil ng siklista. Ayon sa NLEX Traffic Operations Department, hinuli ang siklista pero agad din itong pinakawalan. Isinakay ito sa patrol at sa huli ay ibinaba sa labas ng expressway. Tila naligaw daw ang siklista at hindi alam na expressway ang kanyang binabaybay. Ayon sa pamunuan ng NLEX, mahigpit na ipinagbabawal ang mga bisikleta sa expressway para sa kaligtasan ng lahat ng gumagamit nito. Umani na mahigit 500,000 views sa social media ang dashcam video kung saan maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang opinyon ukol sa kapabayaan at panganib ng aksyon ng siklista.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jico Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Patuloy ang pagbibigay ng malasakit ni Senador Christopher Bong Go sa mga kababayan dahil lalo niyang pinapalakas ang kanyang palugaw initiative sa mga malasakit centers. Kamakailan lamang ay naghatid ang kanyang malasakit team ng lugaw sa mga pasyente sa National Kidney Transplant Institute sa QC. Ayon kay Go, mahalaga ring matiyak na hindi nagugutom ang mga pasyente at kanilang pamilya habang nasa ospital.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, pasensyoso ba ang mga lalaki? Ayon po sa mga eksperto, ang pagiging pasensyoso ay maaaring magkaiba depende sa individual at sa kanilang kinalakhan. Sa kaso ng mga lalaki, madalas po na inilalarawan sila bilang mas direktang mag-isip at kumilos, ngunit hindi ibig sabihin na wala silang pasensya. Ayon po sa isang pag-aaral mula naman sa Journal of Personality and Social Psychology, ang pasensya ay mas naiimpluwensyahan ng sitwasyon kaysa naman sa kasarian. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, masakit mawalan ng mahal sa buhay. Katulad na lang ng dinanas ni May Fatima Tagaktak, isang 18 years old na dalaga na pinatay. Natagpuan ang katawan ni May Fatima sa loob ng isang lodging house sa Barangay Poblacion, Toledo City, Cebu, na may mga pahiwatig ng pang-aabuso at pagpapahirap bago pinatay. Walang kapantay na sakit ang dinanas ng mag-asawang Evelyn at Alvin Tagaktak, mga magulang ng biktima na nagmula sa isang mahirap na pamilya. Nakatanggap ang pamilya ng tulong mula sa Brigada News FM Toledo, One Tahanan Party List at listeners ng Brigada. Ang cash assistance ay ibinigay upang matulungan ang pamilya sa mga gastusin sa pagpapalibing. Emosyonal naman na nagpasalamat ang pamilya Tagaktak sa tulong na kanilang natanggap.
Ko tao sa mga listenero sa panyo ma'am, si sir attorney nga larika mo ko tao nga tabang tao sa kuwang problema o sa kuwang kalawasan sa kuwang anak nga mahipot tao. Salamat dako kaninyo ma'am, sir. Thank you.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.